What's up mga idol! O oh, good morning! Mayong buntag sa inyo diya tanan O oh, maradyaw nakita naman nato Tung una sa ako pagtanom. Dag ko naman ang atuang mga palaya Og oh, naka na sabta O oh, naka-gulay-gulay O oh, d'yao nang sagko'y gigahin na sidling Para sa atuang Another na santa magtanom ng sidling Para sa pagbunga na sabog Atung gikan sa sidling o pagbupag pagkatay o pag pamulaklak og pag bunga. At, o pagbunga ato abangan laon si Jack para makita ninyo kung unsa giunsa nako pagatiman ang atuang sidling diri sa atong hardin og dari na makita naman ninyo tan dagko na og manulusog kondisyon ang lawas og Huwag ito pasagdi ng ginoong, yatagan tao, kondisyon sa atuang mga tanong. Og, Salamat kayo sa inyong pag-share o pag-like sa akong pang-page. O nga, paki-comment na lang. O salamat. God bless.